Hello everyone! Kumusta po kayo? It's me again, Janice Kristine, and welcome back dito sa ating channel. So sa lahat po ay Happy New Year to all, and sa lahat po ng ating mga gustong makamit sa taong ito, sa ating mga kahilingan mga kajansky, at kung meron po mga sa taong 2022 ay hindi man nangyari yung ating mga gustong makamit o yung ating mga pinaplano, okay? Yung mga yaman na ating gustong makamit ay sa taong ito ay tayo po ay siswertehin, maging positibo po tayo na ang taong ito ng 2023 Year of the Rabbit ay para po ito sa lahat. Okay? So meron po ako ituturo sa inyo na isang simpleng paraan na pampaswerte mga kajansky, na kung ito po ay sa feeling nyo na kahit ano pong pagsusumikap ang inyong gagawin ay tila ba kailap ng swerte, tila kay dalang ng swerte mga kajansky, na kayo po ay kinakapitan ng mga kamalasan na yan. So hindi po natin alam mga kajansky na sa ating pamamahay na ating tinitirahan ay marami pong mga negative energy. Okay? So na tila ba kay dalang po talaga ng swerte. So hindi po natin din alam na kung ako po mga negosyo, meron po mga inggit, di ba? Mga inggit sa mga paligid na yan na like sa kalaban nyo sa negosyo, ayaw na ikaw ay umangat, di ba? Hindi din po natin alam na sa ating mga kapitbahay na dyan, di ba? Sila po ay mga inggit, nakikita nilang ikaw po ay umaangat, ayaw po nilang sila po ay nauungusan ninyo. So ayaw na ayaw nilang mangyari yan. So minsan ginagamitan tayo ng mga black magic na yan. So totoo yan mga kajansky, kasi marami po ako na-experience na mga ganyan at mga narinig po ako mga story. Okay, so naniniwala po talaga ako sa mga ganyan. So meron po tayong mga simpleng paraan para ito po ay makatulong sa inyo na pwede po natin gawin. Makikita lamang ito sa ating kusina. Okay, so meron ako dito mga kajansky. Ito po ay isang buong bawang. Okay, ito ay isang buong bawang. And pwede po natin ito po ay talian natin, okay, ng mga pulang ribbon or kahit ano pong mga pulang panali na meron po kayo. So, pwede po kayong gumawa nitong mga kajansky, and then ito po ay pwede po natin isabit, okay, sa inyong mga pintuan and or sa inyong mga bintana, okay? Alam nyo ba noong unang panahon, or hindi naman noong unang panahon mga kajansky, yung sa ating mga kanununuan nating mga lolo, sa ating mga lola, alam nyo ba sa mga probinsya, talagang ito po ay normal na na makikita nyo po na meron po mga nakasabit dito sa kanilang mga bintana. Dahil alam nyo ba na ito rin po ay talagang napakamabisa sa pagtanggal ng mga negative energy na yan, okay? Negative energy na kung saan kung kayo po ay kinakapitan ng mga kamalasan, ito po ay makakatulong. And ito rin po ay mainam po sa ating mga pintuan, okay? Dahil alam nyo ba, ang pintuan, ito po ay yung sa nagsisilbing bunganga, okay, sa ating tahanan. Ito po ay mouth of chi dahil ito dito po pumapasok yung mga swerte na yan. So, kung puro po mga negative energy yung nakaharang dyan, so hindi po makakapasok sa ating tahanan, okay? At kung ano man po yung mga negative energy, dahil marami po mga negative energy sa paligid, di ba? Para po ay hindi makapasok din sa ating mga tahanan at yung mga positive energy lamang po Kaya po ito po ay mabisa na kapag ito po ay isinabit natin doon sa ating mga pintuan, okay? Dahil ito po ang nagsisilbi para siya po yung sisipsip nito, okay, sa mga negative energy. Riyan, mga kajansky, ito rin po ay sa mga probinsya pag may mga buntis po, ito rin ay nilalagay dito sa kanilang mga tabi or sa mga bintana, di ba? Kasi takot po dito yung mga aswang, di ba? Kung alam niyo yung mga aswang, syempre kung kayo po ay taga lungsod, kung kayo po ay taga syudad, hindi po lahat naniniwala. Pero syempre tayo po ay lumaki po sa probinsya and syempre naka-experience na rin po tayo. So talagang ito po ay talagang napakamabisa, okay? So, and also sa mga negative energy na yan. So pwede po kayong gusto nyo maglagay sa inyong mga pintuan and then gumawa din po kayo ng isa nito at isabit sa inyong mga bintana. And then pwede rin po ito, mga kajansky, na bago po natin ito isabit, ritualan po natin, okay? Ritualan po natin and then una po ay pwede po natin itong hawakan and then tayo po ay magdasal, okay? Kung kayo po ay Katoliko, isang Ama Namin at isang Sumasampalataya Ako. Pwede po ito yung sariling dasal nyo lamang po at kahit ano pong lingwahe ay wala pong problema. Basta ang importante dito, mga kajansky, ay tayo ay taos-puso, tayo po ay sincere sa lahat ng bagay na ating hinihiling kay universe. And then pagkatapos ay ito po ay sambitin po natin yung ating mga intensyon, okay? Kung bakit natin ginagawa ang ritual na ito. So dapat good intention lamang po. Yung intention natin ay yun po yung ating mga kahilingan. So bulungan lamang po natin na sa pamamagitan po nito ay kung ano man po ang mga kamalasan na nananahan sa ating mga tahanan, mga negative energy, ay kanya pong itong mawala na po at ito po ay mapapalitan na ng swerte sa pagpasok ng taong 2023 na ikaw po ay naniniwala, okay, na kung ano man po yung mga problema niyo sa usapin pang pinansyal din, kung lagi po kayong gipit, lagi lang po kayong namomroblema, ito po ay matutuldukan na at marami pong mga oportunidad din ang darating sa inyo at hindi na po kayo magigipit sa pera, okay? And then pagkatapos ay lahat po ng ating ritual, ng ating ginagawa ay kiniklaim na po natin, ini-affirm na po natin sa ating mga sarili na ito po ay mangyayari. So tayo po ay positibo, mga kajansky, pinapalakas po natin yung ating law of attraction na magandang bagay lamang yung ating iniisip na hindi po natin ini-entertain yung negativity, okay? So dapat po yung positibo lamang po tayo at palakasin po natin yung ating instinct, okay, na talagang tayo po ay kung ano man ang ating gagawin, tayo po ay maging successful, tayo po ay magiging matagumpay. So sabihin lamang po natin yung ating mantra, "Thank you, universe. Now I'm ready to receive the blessings." So, ayun lamang po yung ating gagawin. So, sa intention po, depende na po sa inyo ha, kung ano po ang inyong sasabihin. And then, ito po ay pagkatapos nyo itong ritualan, and then kung pwede po nitong gawin sa umaga, mga kajansky, and then mas lalo pa itong ma-activate kung pasikatan nyo po sa sikat ng araw, kahit ilang minuto lamang. Dahil alam naman po natin na ang sikat ng araw ay galing po sa kalikasan. Ito po ay napakamaswerte, mga kajansky, dahil ito po ay nagbibigay sa atin ng liwanag at ito po ay sumisimbolo ng pag-asa. So kahit ilang minuto lamang po ay pwede po natin itong pasikatan and then pagkatapos pwede na po natin itong Isabit doon sa inyong mga pintuan. Hayaan nyo lamang po ito doon, mga kajansky, hanggang sa unti-unti nyong mafe-feel ang pagbabago o changes sa inyong pamumuhay. So dapat po ay keep manifest every day. So wag po tayong maging atat, wag po tayong maging desperada na tayo po ay question natin sa universe bakit hindi pa po dumarating yung swerte na yan. So dapat ipanatag nyo lamang po ang inyong sarili, wag po tayong maging atat, di ba? So ipagpatuloy pa rin po natin yung ating daily routine, kung ano po yung ating ginagawa. Gumawa pa rin po tayo ng aksyon, pagpaplanong gagawin dahil nasa atin pa rin po ang control at tayo pa rin po ang gumagawa ng ating kapalaran. So nasa ating kamay ang tagumpay, mga kajansky. So sa pamamagitan po ng mga simpleng ritual na ito o pampaswerte, ito po ay makakatulong sa atin para mas lalo pang lumapit yung swerte na yan. So gaya nga ng sinabi ko, mga kajansky, wag po tayong maging atat, alright, na talagang aantayin natin kung kailan po darating yung swerte. So hayaan nyo lamang po na dumaan po yung mga araw, magsumikap po tayo lalo, keep manifest, palakasin po ninyo ang inyong paniniwala. And believe me, mga kajansky, kung nag-work to sa ilan, and syempre ako po ay talagang naniniwala dito sa pampaswerte dahil ito po ay subok ko na. So kung nag-work po ito sa iba, why not po sa inyo? Basta't meron po kayong 100% pagtitiwala, alright? And then ito po ay pwede natin gawin kahit anong araw, basta't make sure kayo po ay positibo, kayo ay masaya, wala po kayong galit o hinanakit sa inyong kapwa na gusto niyo pong mag-revenge, okay? Yung puot, okay? So dapat po malinis po yung ating kalooban, masaya po tayo at yung instinct ninyo na kung ano man yung gagawin ninyo, kayo po ay positibo, maging mag-successful, ay gawin niyo lamang po ang ritual na ito. Pwede niyo po itong tanggalin, halimbawa po nangyari na po yung inyong mga kahilingan or meron na pong natupad sa inyong mga wish, okay? Pwede na po itong tanggalin kung hindi na po kinakailangan. So pwede niyo lamang po itong ilagay sa inyong mga favorites, sa inyong mga garden, mga kajansi, sa inyong mga tanim, okay? Ilagay niyo lamang po ito doon sa tabi itong ating bawang or pwede niyo po itong ibaon sa lupa, mga kajansky. At kung hindi man nangyari, mga kajansky, at ito po ay tuyot na at kailangan na palitan, palitan niyo lang po itong panibago at gawin niyo lang po ulit yung inyong ginawang ritual, alright? So ayun lamang po, mga kajansky, at maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta dito sa ating channel. And anyway, sa mga gusto pong bumili sa atin ng mga pampaswerte para gusto niyo pong swertehin ang inyong 2023 ay maaari po kayong mag-PM sa akin, mga kajansky. Meron po tayong mga maraming pampaswerte items on hand. Sa mga gusto pong bumili, mag-PM lamang po kayo. Ayan lamang po, mga kajansky, at maraming maraming salamat. I need to say bye now. Keep safe everyone. Happy New Year to all.